May tatanong ako sa'yo, kailan yung huling beses na tunay mong napanatili ang atensyon ng isang tao, nang hindi ka humahabol, hindi ka nagmamakaawa, at hindi mo nawawala ang sarili mo? Dahil ito ang totoo, nawawala ang atraksyon, namamatay ang interes. At kung hindi ka magiging intentional, unti-unti kang magiging invisible sa taong gusto mong manatili sa'yo. Maraming lalaki ang iniisip na para manatiling interesado ang isang babae, kailangan ibigay mo lahat, agad-agad. Tuloy-tuloy na mensahe, palaging nandyan. Gagawin ang lahat para lang mapasaya siya. Pero sa realidad, yan ang pinakamabilis na paraan para gawing boring ang misteryo. Isipin mo, babalikan mo pa ba ang isang pelikula kung alam mo na ang bawat eksena, bawat twist, bawat ending? Ang tao likas na naghahangad ng hindi pa nalalaman. At kapag tinanggal mo yon, tinanggal mo rin ang apoy. Kung gusto mong manatili ang atensyon niya, kailangan mong maintindihan to. Hindi ito tungkol sa pangmamanipula. Ito ay tungkol sa pagmaster ng sining ng intrigue. Dito papasok ang dark psychology. Anim na makapangyarihan at oo delikadong prinsipyo na nakakakulong sa isip ng tao. Number one, ang sining ng hindi mahulaan. Ang routine ay nagbibigay ng comfort pero ang misteryo, iyon ang nagbibigay ng apoy. Isipin mo ito, kapag alam mo na kung anong eksaktong susunod na mangyayari, nawawala ang excitement. Ganito rin sa tao. Kapag alam na niya kung kailan ka tatawag, kung paano ka magre-react, at kung ano ang palagi mong sasabihin, parang nabasa na niya ang buong libro mo at iniwan ka na sa bookshelf. Ang utak ng tao ay nilikha para maghanap ng bago. Kapag palaging pareho ang nakikita, humihina ang interes. Kaya kung gusto mong manatili ang kuryente, kailangan mong matutong magdala ng element of surprise. Hindi ibig sabihin na magpanggap ka or mag-imbento ng hindi totoo. Ibig sabihin huwag mong ibigay lahat ng patterns mo. Minsan magpakita ka ng sobrang lambing. Minsan magpakita ka ng seryosong focus sa sarili mo. Minsan sabayan mo siya sa tawa. Minsan magbigay ka ng titig na hindi niya agad maintindihan. Maging parang dagat. May araw na banayad at kalmado. May araw na biglang may alon at bagyo. Hindi niya alam kung anong bersyon mo ang makikita niya bukas. At dun siya laging naakit dahil bawat araw may bagong pahina sa kwento mo na gusto niyang basahin. Ang sikreto, huwag mong hayaang maging komportable siya sa pag-aakalang kilala ka na niya ng buo. Dahil sa sandaling maramdaman niyang walang bago, magsisimula na siyang maghanap ng ibang kwento. Number two, prinsipyo ng kakulangan. Pinapahalagahan ng tao ang bihira. Kung palagi kang available, nawawala ang thrill.
Parang hangin ka. Mahalaga, oo, pero hindi napapansin. Kasi palaging naroon. Ngunit isipin mo ang ginto. Mahirap makita, mahirap makuha at dahil doon, mas mataas ang halaga nito. Ganon din sa attention mo. Kapag masyado kang madaling abutin, lagi kang nandyan. Laging handang sumagot sa bawat mensahe. Laging sumusulpot kahit hindi ka kailangan. Unti-unti kang nagiging ordinaryo sa kanyang paningin. At ang ordinaryo hindi hinahabol. Ang utak ng tao ay programmed para pahalagahan ang mga bagay na limitado. Bakit mas masarap ang pagkain kapag alam mong kakaunti lang ang natira? Bakit mas espesyal ang isang kaganapan kapag isang beses lang nangyayari sa isang taon? Dahil ang limitasyon ay gumagawa ng halaga. Kaya kung gusto mong manatiling mahalaga, hayaan mong maramdaman niya ang iyong pagkawala. Huwag kang palaging sumasabay sa bawat alon ng atensyon na ibinibigay niya. Minsan hayaan mong maghintay siya. Minsan hayaan mong mapaisip siya. Nasaan kaya siya? Ano kaya ang ginagawa niya ngayon? Kapag dumating ka ulit, mas ramdam ang presensya mo, parang ulan sa gitna ng matagal na tag-init. Hindi ito pagiging suplado. Ito ay pagiging matalino sa pagbibigay ng access sa'yo. Huwag mong gawing libre at walang hanggan ang oras mo. Dahil kapag libre at walang hanggan ang isang bagay, nawawala ang halaga nito. Gawin mong pribilehiyo ang makasama ka at hindi karapatan. Number three, emotional push-pull. Parang sayaw to. Minsan lalapit ka, minsan lalayo. Ang lapit mo ay parang apoy na nagbibigay init, at ang layo mo ay parang malamig na hangin na nagbibigay paghinga. Kapag palaging mainit, masusunog. Kapag palaging malamig, magyayelo. Pero kapag tama ang timpla, magiging komportableng init na gusto niyang balikan. Ito ang tinatawag na emosyonal na ritmo, isang siklo ng pagbibigay at pagbitaw. Magpakita ka ng lambing, pero mag-iwan ng tanong. Magpahayag ka ng damdamin pero huwag ibigay lahat ng sagot. Bakit? Dahil gusto ng tao ang hamon. Ang hindi niya alam, iyon ang nagpapakuryente sa utak niya. Kapag lagi kang nariyan at madaling basahin, nawawala ang thrill. Pero kapag minsan ikaw ang unang lalapit, at minsan ikaw naman ang maghihintay na siya ang gumawa ng hakbang, doon nagsisimula ang laro ng isip at puso. At tandaan, sa larong ito hindi nananalo ang pinakamatamis kundi ang pinakamahirap kalimutan. Number four, sariling kakayahan. Pinakamagnetic ang taong buo sa sarili. Ang taong may direksyon, may layunin, at may sariling mundo na umiikot kahit wala ang kahit sino. Isipin mo ang isang lalaking gumigising hindi para lang maghintay ng mensahe, kundi para tuparin ang misyon niya sa buhay. May ginagawa siya, may tinatayo siyang pangarap, may binubuo siyang pagkatao, at kapag dumating ka sa buhay niya, hindi siya nawawala sa direksyon.
Sa halip, iniimbitahan ka lang niyang sumama sa kanyang biyahe. Ito ang nakakabighani, ang makita mong hindi ka niya kailangan para mabuo pero pinipili ka pa rin niyang makasama. Iyon ang tunay na halaga. Kapag ikaw ay isang dagdag na liwanag sa buhay niya, hindi ang tanging ilaw na mayroon siya. Kaya't magtanim ka muna ng ugat bago ka maghanap ng sanga na sasamahan. Kung buo ka sa sarili mo, hindi ka madaling mabali kapag dumating ang bagyo. At tandaan, ang taong buo sa sarili, hindi siya natatakot mawalan dahil alam niyang kaya niyang magsimula ulit. Number five. Kontroladong pagiging bukas. Magbukas ka ng kaunti pero hindi lahat. Ang tao ay natural na naakit sa mga bagay na may bahid ng misteryo, parang isang kwento na unti-unting binubuksan sa bawat pahina. Kapag masyado mong minadali at inilatag agad ang ending, nawawala ang gana ng mambabasa. Ganon din sa relasyon. Huwag mong ipakita agad ang buong mapa ng buhay mo. Ipakita mo muna ang ilang parte, yung sapat para makita niyang totoo ka. Pero hindi sapat para alam na niya ang lahat. Kapag may natitira pang hindi niya alam, gugustuhin niyang manatili para tuklasin ito. Parang pintong nakakandado pero may bahagyang bukas na bintana. Nakakaintriga, nakakaakit at mahirap balewalain. Iyon ang sikreto, ang mag-iwan ng puwang para siya mismo ang maghanap ng susi. Dahil kapag naibigay mo lahat sa unang pagkakataon, wala nang dahilan para manatili siya hanggang huli. Number six. Lakas ng katahimikan. Hindi lahat ng sandali kailangan ng salita. May kapangyarihan ang mga pahinga, ang mga pagitan ng mga salita, ang mga tingin na walang kasamang boses. Sa katahimikan, mas malinaw ang maririnig niya. Hindi mula sa iyo, kundi mula sa sarili niyang isipan. Ang isip ng tao ay hindi kayang tiisin ang kawalan ng kahulugan, kaya sa tuwing tatahimik ka, siya mismo ang maglalagay ng ibig sabihin sa kilos mo. Minsan mas mabigat ang isang tingin kaysa sa isang talumpati. Mas matindi ang epekto ng isang tahimik na pag-alis kaysa sa libong paliwanag. Parang eksena sa pelikula, minsan ang pinakamasakit o pinakamasarap na bahagi ay walang dialogue. Kapag ginamit mo ang katahimikan sa tamang oras, nagiging misteryo ka. At ang misteryo ay hindi nakakaligtaan. Tanungin mo ang sarili mo, ikaw ba yung lalaking nakakapukaw ng interes? O yung lalaking nagbigay ng lahat ng sobra aga? Ikaw ba yung bumubuo ng tensyon? O ikaw yung nagbibigay nito ng libre? Tandaan, ang isip ng tao ay parang puzzle. Kung gusto mong manatili sa alaala, dapat maging puzzle ka na sulit lutasin. Ikaw lang ang pwedeng maging misteryong hindi niya matigilan o kwentong tapos na niyang basahin. Nasa kamay mo ang pagpili. Simulan mo ngayon. I-master ang anim na prinsipyong to at hindi mo lang mapapanatili ang interes niya. Mapapanatili mo rin ang kanyang investment sa'yo. Kung handa ka pang buksan ang mas maraming sikreto tungkol sa atraksyon, psikolohiya at kapangyarihan, mag-subscribe ka ngayon. Dahil sa sandaling tumigil ka sa pagkatuto, dun ka magsisimulang matalo.